Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Ang inyong lingkod ay muli nagbabalik para talakayin ang maiinit na usapin sa larangan ng politika. Ngayon, pag-usapan natin itong pahayag nga raw ni Professor Mario Pasion na nagsasabing mahihirapan nga daw ang mga nagtutulak ng impeachment laban kay V P Sara Duterte. Aba, aba, aba! Mukhang may pinaghuhugutan si Prof ha? Tara, himayin natin yan! Ayon nga sa ilang ulat, sinabi umano raw ni Professor Mario Pasion na hindi raw ganun ka-loyal ang ilang mga senador tulad nga raw nina Senator Ping Lacson at Tito Sotto pagdating sa issue ng impeachment. Lalo na hindi naman sila mga Marcos loyalist nga raw. Ayon sa kanya, mahirap raw makuha ang magic number sa Senado para ito ay umusad. Medyo may punto naman si Profesor. Kung totoo ang hindi buong buo ang suporta ng mga senador, eh paano nga naman uusad ang reklamo? Diba? Eh ang impeachment, number games talaga yan. At eto pa, binanggit nga rin ng ilan sina Representative Rodante Marcoleta at si Senator Imee Marcos. Sabi nga ng ilan, kahit magkapatid raw sina Senator Imee at Pangulong B B M, hindi raw ito garantiya na kakampi ng mga anti-Sara forces si Senator Imee. Hmm, <laughs> intriga! Ngayon, tingnan naman natin ang sinasabi raw ng ilan tungkol sa alyansa. Ayon nga sa ilan, lima lang raw ang nanalong senador mula sa grupong ito. At kung ibabawas mo pa si Pia Cayetano, na kilala raw bilang kasapi ng Nacionalista Party na malapit sa pamilya Villar, eh baka lalo raw lumabnaw ang boto laban kay V P Sara. Ito ang tanong, kung lima lang ang base at kung isa pa sa kanila ay hindi solid, paano usad ang impeachment? At sa larangan ng politika, kahit may argumento ka pa, kung wala kang numero, ay sorry ka na lang. Pero teka, bakit nga ba may panawagan ng impeachment kay V P Sara? Ayon sa ilang balita raw, may mga umano'y alitan o banggaan sa pagitan ng palasyo at Office of the Vice President. Yung iba, sinasabing ito raw ay power struggle. Samantalang iba naman ay nagsasabing tila sinasadyang pahinain ang imahe ni V P Sara para sa twenty twenty-eight.
Eh kung totoo yan, abay halatang maagang maagang kampanya ito ha. May twenty twenty-five pa nga raw na midterms. Gusto na agad i-disqualify ang posibleng kalaban sa twenty twenty-eight. Teka lang, baka naman hindi impeachment ang sagot, kundi political marketing. Ngayon kung tutuusin, si V P Sara ay may sariling political machinery. At hindi basta-basta. May grassroots support siya. May lokal na opisyal na patuloy raw na naniniwala sa kanya. At may track record na gusto ng masa. Kaya kung ang panawagan para sa impeachment ay nakabase lang sa mga awayan sa kapangyarihan, medyo mahirap yan i-justify sa taong bayan. Sabi pa nga ng ilan, numbers game at loyalty test ang labanan. At kung ang mga senator ay hindi raw all-in sa issue, baka mapurnada ang plano. Ngayong halos isang taon na lang ang national election, ilang taon na lang, mas lumilinaw ang senaryo. Ang mga political players ay nagsisimula ng lumugar sa kani-kanilang mga trinsera. Ang iba ay tahimik pero gumagalaw. Ang iba naman ay tahimik kasi <laughs> wala daw magawa. Kaya mga katinig ng bayan, tayo'y maging mapanuri. Huwag basta-basta makikisawsaw sa impeachment talk kung wala namang malinaw na batayan. Dahil kung politika lang ang dahilan, aba, baka maubos ang energy natin sa paninira kaysa sa pag-aayos ng bansa. Sa huli, tandaan natin, ang tunay na laban ay hindi lang sa Senado at Kongreso, kundi sa puso't isipan ng mamamayan. Kapag babatayan pa nga ang mga usaping umiikot ngayon sa mundo ng social media, sabi pa nga sa balita,
Philippines Marcos says open to reconciling with Dutertes.